Hey guys, ito po yung mga worth it na smartphone pa rin ngayon 2025. Unahin ko na po dito guys sa mga smartphone nila Infinix. Isa sa pinakamagandang Infinix na makukuha natin ngayon is itong si Infinix Hot 50 Pro Plus. Kung gusto lang po natin ng pang Facebook, pang YouTube guys, at pang Mobile Legends, I think panalo na po ang smartphone na to para sa inyo. The display pa lang is panalo na yan na merong AMOLED curved display, maganda rin yung kanyang camera, at napakanipis pa. Grabe guys ang smartphone na yan, hindi ka maniniwalang 8.5 lang yung kanyang SRP. Kung ayaw mo naman guys ng AMOLED curved display, nandyan din po ngayon si Infinix Hot 50 Pro na merong 8,000 naman na SRP. Mas mura po siya ng 500 pesos. Naka-flat display lang po siya, pero naka-AMOLED din po yan. Manipis din yan at maganda rin yung camera. Display lang talaga ang pinagkaiba nila at mas mura pa nga siya. Dahil 8,000 nga guys yung kanyang SRP. Pero naka Helio G100 din po siya na processor, 33 watts sa charger, 120 Hz sa display. Hindi na po tayo talo sa specs ng smartphone na yan. Dahil si Infinix Hot 50 Pro lang guys na meron ganyang klase ng design na napakanipis pero hindi naman tinipid yung kanyang specs. Kung bitin ka naman guys sa may 8,000 na SRP, nandyan din po guys ang Infinix Hot 50 na meron 7,000 naman na SRP. Pero same performance lang po siya ng mga mas mahal na model. Si Infinix Hot 50 na guys ang pinakamura makukuha natin na merong Helio G100 na processor ngayon. Ang kaibahan lang po is medyo makapal siya. Tapos naka IPS LCD display lang. I think hindi naman na big deal yan dahil maraming smartphone naman ngayon. Sa ganyang price is mga naka Helio G91 lang. Tulad din na Tecno Spark 30, yung iba nga guys mga naka Unisoc na processor pa. Tapos mas mahal pa dito sa may presyo ni Infinix Hot 50. Isa pang magandang Infinix pa rin ngayon is itong si Infinix Note 40 5G. Dahil napakataas ng kanyang storage na merong 512 gig at madalas pa po siya mag-sale ng around 9,000 to 10,000 depende sa may sale niya. Sa display, naka-flat display lang po siya pero naka-AMOLED siya na merong 120 Hz sa display. At I think isa to sa pinaka-paborito kong smartphone ni Infinix na lumabas itong nakaraang taon. Bitin lang talaga siya sa may processor, din nilagyan pa ni Infinix ng wireless charging. Kung ginawa na lang sana nila na mas malakas sa processor yan, eh mas okay na sana. Kaysa naman dito na halos kasing lakas lang siya ng G99, sadyang naka 5G lang talaga to. Pero at this case, nasa middle ground nga po siya ng Infinix Note 40 Pro Plus na merong 14.5 na SRP. Saka ng Infinix Note 40S na merong 10,000 naman na SRP. Kaya para sa akin guys, I think mas okay dyan ang Infinix Note 40. Medyo saktuhan na yung kanyang presyo sa ganyang klase ng specs. Isa pang magandang model ng Infinix ngayon guys, na actually last year model pa nga ito, itong si Infinix Zero 30 5G. Dating 15,000 guys yung kanyang SRP, pero madalas po siya mag-sale, na around 11,000 na lang. I think kahit luma na po ang smartphone na yan, eh okay pa rin yung kanyang overall specs. Dahil madalas nga po siya mag-sale ng around 11K na lang.
Naka-AMOLED curved display din po siya. At mas malakas guys yung ating processor dito kung i-compare natin sa may Infinix Note 40 Pro Plus na mas mahal pa nga sa kanya ngayon. Sila Infinix Smart 9 at ang Infinix Hot 50i, medyo nag-aalangan ako dito. Dahil downgraded guys yung kanyang processor dyan mula Unisoc T606. Naging Helio G81 na lang po siya na merong eMMC na storage type lang. Mabagal yan guys. Dito naman tayo sa mga smartphone ni Itel. I think merong tatlong smartphone sa Itel dito na maganda pa rin sa magkakaibang dahilan. Una guys, gusto ko si Itel P65 dahil sa magandang processor niya sa may 4.5 lang na SRP at magandang design din. Unisoc T615 na lang sana guys yung nilagay sa may Infinix Hot 50i at Infinix Smart 9. Dahil buti pa nga guys ang Itel P65 is naka Unisoc na processor po yan. Actually, mas gusto ko ang Unisoc T615 kaysa sa may Helio G81 at Helio G91 na nasa maraming smartphone ngayon sa may around 5K to 8,000 na mga SRP. Pero guys, sa may kulang 5,000 lang po sulit itong Unisoc T615 para sa akin. Dahil pagka umabot na po ng 6,000, eh makakabili na po tayo ng Itel RS4 na merong Helio G99 na processor naman. At yan guys, yung pangalawang smartphone ni Itel na sa tingin ko sulit pa rin pong bilhin ngayon, yung sa Itel RS4. Dahil nga mas mura po siya kung i-compare natin sa ibang smartphone nila Infinix dati, sa ni Tecno na si Infinix Hot 40 Pro at ang Tecno Spark 20 Pro na meron mga kulang 8,000 na mga SRP. Pero si Itel guys is nasa around 6,000 lang po siya na meron G99 din na processor. Tapos naging around 5,000 pa nga guys yung presyo niya noong nakaraang sale. Kaya kung plano nyo guys bumili ng Itel RS4 ngayon, eh huwag na kayo magdalawang isip dahil still panalo pa rin yan. Pangatlong Itel guys na sa tingin ko sulit pa rin bilhin ngayon, isa itong sa Itel P55 5G. I think alam nyo na ang dahilan kung bakit sulit pa rin po ang smartphone na yan. Dahil yan po ang pinakamurang 5G na smartphone na mabibili natin sa may kulang 5,000 na presyo niya ngayon. Kumbaga 5G lang po ang panlaban ng smartphone na yan, dahil medyo hindi po ganun kagandahan yung ating display dyan. Pero sa may gaming guys, same po yun ng Itel RS4 na merong Helio G99. Sadyang 5G lang po talaga ang panglaban ng smartphone niya ni Itel. Yan guys yung tatlong smartphone ni Itel na sa tingin ko sulit pa rin pong bilhin ngayon. Hindi ko na guys sinama si Itel S25 Ultra dahil para sa may 8,000 na SRP, eh kaunti na lang guys yung idagdag natin. Makakabili na po tayo ng mas magandang Infinix na smartphone dyan para sa may 8.5 na SRP. Mas malakas pa at mas maganda yung charger na mas mabilis. Dagdag ko na rin pala guys Nubia Neo 2 5G. Kulang 10,000 po yung kanyang presyo. At isa to sa pinakamalakas na Unisoc na makukuha natin ngayon. Tapos meron pa siyang mataas na battery na naka 6,000 mAh siya battery. Isa din tong si Nubia Neo 2 5G sa magandang smartphone ng 2024.
na sa tingin ko sulit pa rin bilhin ngayon. Lalo nga kung makukuha natin ng discounted sa may around 8,000 na presyo niya pagka nakasale. Si CMF Phone 1 guys, okay pa rin ang smartphone na yan. Lalo pat nagkaroon na siya ng Android 15 na update ngayon. Dito naman po tayo sa mga smartphone ni Tecno. Unahin ko na po dito sa pinakamurang smartphone ni Tecno. Nasa tingin ko isa rin sa pinakamurang smartphone talaga ng 2024. Still guys, hanggang merong Tecno Spark Go 1 na mabibili tayo ngayon, yan guys ang piliin natin. Dahil isa rin yan sa pinakasulit ng smartphone. So merong around 3,000 na SRP. Iwasan nyo guys yung merong letter S sa may pangalan. Lugi po tayo doon. Same price lang po sila at same design na ng Tecno Spark Go 1. Pero downgraded naman guys yung karamihan sa kanyang specs ng Tecno Spark Go 1S. Kung nababoring pala kayo guys sa may design ng Infinix Hot 50 Pro, eto guys si Tecno Spark 30 Pro. 8,000 din po yung guys yung kanyang SRP. Pero meron po siyang transformer na design. Magandang display din dahil nga naka-AMOLED din po siya guys. At Helio G100 na processor. Maganda rin guys yung kanyang camera. Para sa may 8,000 na SRP, I think isa to sa pinakasulit na smartphone ngayon na makukuha natin. Actually guys, nag-sale pa ngayon ng around 6,000 lang. Kaya super panalo talaga ang Tecno Spark 30 Pro ngayon. Ito na isa sa pinakamagandang phone sa halagang 8,000 na mabibili natin ngayon. Isa pang magandang Tecno ngayon guys, isa ito si Tecno Camon 30S. Naka-AMOLED curved display din po yan, na meron magandang camera at mabilis sa charger. Medyo mahal lang po siya sa may around 9,000 na SRP, pero pagka nag-sale po yan is nasa around 8,000 lang yan. Kaya kung gusto mo guys ng smartphone na pangpormahan din, na meron magandang camera, at least decent na performance, ay dito na po tayo sa may Tecno Camon 30S. Pwede nyo maisip guys na medyo mahal si Tecno Camon 30S yan para sa may around 9,000 na kanyang SRP. Pero guys, kung i-compare mo yan sa ibang smartphone sa ibang brand, eh doon nyo po marirealize na napakaganda ng specs at napakamura ng presyo ng Tecno Camon 30S na yan. Baka sakaling makahanap pa kayo guys ng Tecno Camon 20S Pro 5G. Okay pa din po ang smartphone na yan, kahit sa may 11.5 na kanyang SRP. Okay na okay pa rin guys yung kanyang specs. Di lang dami pa rin mga pangit na smartphone sa meron 10K to 15K na mga presyo ngayon. Kaya kahit luma na guys ang Tecno Camon 20S Pro 5G, eh okay pa rin yan. At mas malakas pa rin sa maraming smartphone ngayon. Ang huling Tecno smartphone natin dito guys is si Tecno Camon 30 Pro 5G. Isa rin yan sa pinakamagandang smartphone ng 2024 na merong magandang camera, balance sa performance, mabilis sa charger, at syempre magandang display din. Almost perfect guys ang smartphone na yan. Lalong-lalo po kung makukuha natin pagka po discounted yung kanyang presyo sa may around 13K na kanyang presyo guys. Dito naman tayo guys sa mga smartphone ni Poco. Sila Poco X6 5G, Poco X6 Pro 5G, Poco F6, Poco F6 Pro. Lahat yan guys is still mga sulit pa rin. Even yung mga bagong labas nga na si Poco X7 5G, okay din yan lalo kung makukuha natin sa may discounted na presyo. Lalo guys ang Poco X7 Pro, panalo pa rin yan sa may kulang na 14K na nagiging presyo niya pagka naka-sale po. Comment na lang po kayo dyan sa may comment section kung meron po kayo mga tanong pa sa mga balak nyo mga bili ng mga smartphone. Alam ko guys, marami pa rin mga sulit na smartphone dyan na hindi ko nabanggit. Comment nyo na lang po para ma-verify natin sa may comment section. And yun lang guys. Thanks for watching.